Malaking pera na pong ibinuhos ng gobyerno sa Marikina River na nagsisilbing biggest drainage system ng buong Metro Manila. Gayunman, tuwing malakas ang ulan ay lagi itong pinangangambahang umapaw dahil sa trauma na idinulot nito noong Bagyong Ondoy. G M A News Investigates. Kaya pala pirming barado ang Marikina River eh dahil sa dami ng mga nakatayong istruktura sa paligid nito na bawal pala sa ilalim ng batas. Narito ang report ni Howie Severino.
Kapag nag-ingay na ang langit at nangitim ang mga ulap, ang Metro Manila nagmimistulang isang batya. Kapag bumubuhos kasi ang ulan, ang tubig mula sa mga nakapaligid na bundok at karatig bayan, dito naiipon.
Ang tubig ulan na bumagsak doon sa bundok, sa Montalban, sa Bosoboso, sa Rizal, lahat yan ay pupunta rito sa Metro Manila. Ang magkukonvey niyan ay itong Marikina River.
Ang tubig na dumadaloy sa labing tatlong estero, anim na pong imburnal, at pitong sapa ng buong Kamaynilaan sa Marikina River dumidiretso. At siya namang dinadala ng ilog patungong Laguna Lake o Manila Bay. Pero ang problema, sakal na sakal na raw ang nagsisilbing pinakamalaking drainage system ng Metro Manila.
Yung Marikina River, uh, inadequate na siya eh. Hindi kaya nung Marikina River to contain yung river flow of such magnitude.
Noong Typhoon Ondoy, iba yung pinsala ang dala ng baha sa mga lugar na binabagtas ng Marikina River. Dalawang taon matapos ang Ondoy, ang gobyerno nakapagbuhos na ng halos sampung bilyong piso para sa mga proyektong kontra baha. At handa pang gumastos ng mahigit isang daang bilyong piso pa. Ang bahay ni Aling Marilyn pinapasok na ng tubig baha kahit di raw malakas ang ulan.
Kahit hindi malakas, basta tuloy-tuloy yung ulan, nagtutubig pa rin.
Anumang proyektong kontra baha, wala raw silbi kung ang mismong Marikina River ay barado na.
Walang silbi kung maluwag ang ilog dito sa itaas, pero dyan sa ibaba ay masikip ang ilog.
Nasa tatlumpung metro na ang nabawas sa lapad ng ilog dahil sa siltation o pagbabara ng naipong plastic, putik at basura. Sa kabila nito, ang magkabilang pampang ng ilog patuloy daw na tinatayuan ng kung ano-anong istruktura.
Ang ginagawa kasi, kukuha sila ng building permit, tapos magko-construct, pero yung kanilang structure na pagpagawa eh, lagpas na pala doon sa kanilang uh, approved na alignment. Maraming encroachment.
Kaya ang mga dredging equipment ng M M D A o Metropolitan Manila Development Authority na magtatanggal sana ng naiipong basura, di makapasok sa buong kahabaan ng daluyan. At kung sila raw ang tatanungin, simulat sapul, dapat walang anumang istrukturang nakatayo malapit sa ilog.
No, dapat nga dyan, hindi, hindi binahayan yan eh. Kasi floodplain yan, reserved by nature for the passage of flood.
two thousand six pa lang ipinagbawal na ng lokal na pamahalaan ng Marikina ang pagtatayo ng anumang uri ng istruktura sa loob ng siyam na put anim na metrong distansya mula sa ilog. Ipinagbabawal ng Water Code of the Philippines ang pagtatayo ng anumang istruktura na kakain sa espasyo ng ilog. Pero kung babaybayin ang kahabaan ng Marikina River mula Rodriguez Rizal hanggang Pasig City, makikitang marami ang tahasang lumalabag sa batas.
May nakita rin tayo na mga sabihin natin suspicious encroachments, mga semento, mga bakal, perpendicular from the river edge.
Dagdag pa rito ang mahigit dalawang daang mga kabahayang nakatirik sa mga mapanganib na bahagi ng ilog. Pagdating sa Barangay Bagong Bayan sa Quezon City, nagkakaroon ng biglaang pagsikip o bottleneck.
Ang Marikina River, kulang na yung kanyang capacity. Tapos magkaroon pa ng constriction.
Ang iba sa mga struktura, wala raw karampatang permit. Gaya nitong River Protection Wall ng isang real estate property na itinayo sa tabi ng ilog sa Kalye Industria, Quezon City.
Yung na-issue nating mga building permits doon sa Circulo Verde are only for the building structures. Yung embankment permit, hindi namin na-issue yon.
Pero ayon sa Circulo Verde, hindi naman daw sila pinagbawalan ng gobyerno.
For the river protection, we requested the permit. D P W H issued a letter of no objection. Having a clearance of no objection, we started.
We stand by on our position na talagang we will not be granting them any permit or clearance. So we have even requested them to stop and to immediately remove at their own expense.
Ayon sa D P W H, nagkaroon daw ng paninikip ang ilog dahil sa itinayong pader ng Circulo Verde.
Dahil sa nagtaas sila ng kanilang bakod dun sa river, uh, magkakaroon ng increase in water elevation sa upstream.
They said that the river protection wall is encroaching in the river, which is not true.
Bukod dyan, sinakop daw ng pader ang dapat sana'y pagtatayuan nila ng bagong proyekto na pipigil sa baha.
Yung aming proposed project will definitely uh, ano dun sa alignment ng riverbank protection nila.
Nakasaad sa Water Code of the Philippines, maaring ipabuwag ng gobyerno ang anumang istruktura na sumasakop ng espasyong dinadaluyan ng tubig.
Layunin ngayon ng pamahalaan na paluwagin agad ang ilog. Pero kung kailan mabubuwag ang mga nagpapasikip dito, hindi pa raw sigurado. Ang mga gaya ni Aling Marilyn, lubos pa rin ang pag-aalala. Di pa rin kasi natatapos ang panahon ng tag-ulan, kaya ilang bagyo pa ang inaasahang dadating at ilang baha pa ang pinangangambahang dadaan. Howie Severino, G M A News.